No? Alam naman natin, tayong lahat na bumibiyaheng tawid, alam na alam natin kung gaano kasira ang kalsada ngayon sa Lope de Vega. Kung kukonsume kayo ng diesel nasa mga 6,000 o 5,000, itong barko na to na irekomenda ko sa inyo ay swak po dito to. No? Kasi kung kukumpyutin yung maayos ng maigi, kukunti lang ang diferensya o halos pantay lang doon sa expenses kung ilaland trip mo mula dito sa Allen papuntang Calbayog, no? Kasi itong Ald Shipping na bumibiyaheng Matnog to Maginoo, no? Ito ang swak para sa atin. So yo, what's up mga bay? Itong video na to ay para ito sa mga kapwa ko trucker. Kung kayo ay nabubugnot na sa kalsada dito sa Lope de Vega, simula pagtawid natin ng Allen hanggang makakarating tayo ng Calbayog, dahil sirang-sira po talaga ang kalsada ngayon sa Lope de Vega. Hindi lang sa Lope de Vega, kundi dito sa Allen, nag-umpisa na yung sira ng kalsada hanggang doon makakarating tayo sa Calbayog, no? So itong video na to mga bay, para to sa mga trucker, mga kapwa ko trucker na tumatawid. So kung kayo ay nagkakarga ng 40 tons above, pwede kayong sumakay sa shipping lines na to na hindi kayo magkakaroon ng aberya at nakakaligo pa kayo at nakakatulog pa kayo while nasa biyahe kayo, nasa dagat kayo. At itong shipping lines na to mga bay ay napakalaki itong barko na ito, no? Para po talaga to sa mga trucker, mga katulad natin na bumibiyaheng malalayo. At kung nakasakay kayo o makasakay kayo sa barko na to mula dito sa Matnog papunta doon sa Samar, o either tatawid pa kayo ng Cebu o Mindanao, mayroon kayong discount kung mag-connecting ano kayo, ano pang tawag yan? Kung connecting flight kayo, hindi ba yung flight kasi hindi man yung aeroplano, <laughs> connecting shipping kayo. So ganito mga bay, no? Alam naman natin, tayong lahat na bumibiyaheng tawid, alam na alam natin kung gaano kasira ang kalsada ngayon sa Lope de Vega. Bukod sa sira na ito, ang kalsada sa Lope de Vega, masikip pa talaga ito. Kung kayo ay nakalubid at naka-oversize yung lubid nyo o either ang pangarga nyo ay malapad, talagang mahihirapan kayo sa lugar sa Lope de Vega mga bay dumaan. Kasi kung mapapansin nyo sa video ko nung mga nakaraang araw mga bay, na-vlog ko yun ang Lope de Vega, grabe talaga. Kahit si Sara, yung vice presidente natin, nagrereklamo. Nakikita ko din sa video ni Madam Sara na nagreklamo siya sa kalsada dito sa Samar, especially dito sa Lope de Vega nga, mula dito sa Allen papunta doon sa Calbayog.
No? Kasi sobrang sira ang kalsada talaga mga bay. So ngayon, kung mula dito sa Allen papuntang Calbayog, kasi ikot tayo mga bay, iikot tayo, no? Kung kukonsume kayo ng diesel nasa mga 6,000 o 5,000, itong barko na to na irekomenda ko sa inyo ay swak po dito to, no? Kasi kung kukumpyutin yung maayos ng maigi, kukunti lang ang diferensya o halos pantay lang doon sa expenses kung ilaland trip mo mula dito sa Allen papuntang Calbayog, no? Kasi itong shipping line sa itong mga bay, bukod sa malaki na, makakaligo ka pa, makakapahinga ka pa, hindi ka pa mangangamba sa malalaking alon. So itong barko na to, itong shipping lines na to, ito yung panglaban sa mga masasamang panahon pag tumatawid tayo ng dagat. So subok na subok talaga itong barko na to, 100% na marekomenda ko sa inyo na maayos tong barko na to. Bukod sa makakaligo tayo sa loob, kampante tayo dahil napakalaking barko na to. At ang maganda pa dito, kung sasakay kayo dito mula sa Matnog papuntang Samar, kung pupunta kayo ng Cebu, sasakay kayo ng mula sa Ormoc papuntang Cebu, may discount din kayo. So ilagay ko ang contact number mismo sa may-ari ng shipping lines dito sa video na to. So ngayon, pag-usapan natin mga bay, ang kalsada dito sa Lope de Vega, no? Balikan natin mga bay. So ako mga bay, bilang isang trucker na tumatawid din, halos lahat ang biyahe namin dito ay tawid, nakikita ko talaga o naawa ako sa mga kapwa natin trucker, no? O sa akin, sa truck ko, naawa ako dito, no? Dahil sa sobrang lubak-lubak taga ang kalsada. Pangalawa, may tsansa pa na magagater yung gulong nyo sa trailer. Kung hindi kayo maingat pagdaan dito sa Lope de Vega papuntang Calbayog, siguradong magagater yan. At pag pumutok yan yung gulong nyo, okay lang sana, excuse me po, okay lang sana kung isa lang na gulong ang puputok, kasi alam naman natin na pag bumabiyahe tayo, mayroon tayong spare tire na isa o either pa nga dalawa pa, depende yan sa bigat nyo kung gaano kabigat, no? Depende yan sa karga nyo kung gaano kabigat. Stay correct ko lang mga bay ha. So ito, ganito na. Kung malapad ang pangarga nyo dito sa Lope de Vega, mahihirapan kayo. Alam nyo kung bakit? Kasi pagdating dito sa Lope de Vega, mismong bayan mga bay, sa lagpas lang ng munisipyo ng Lope de Vega, may kurbada doon, may porsyon na kurbada doon. So doon pa lang sa kurbada na yon, madalas talaga nagkakadikitan ang mga truck doon. Wing van, parehas ng wing van, mahirapan doon. Kasi yun nga sa masikip. Ngayon, kung ang hila mo ay lubid at mahaba na lubid, malapad yung pangarga mo, sigurado talaga, isisiguro mo mga bay, na hindi ka Sasabit sa mga kapwa natin trucking, no? Kasi alam nyo na, pag once sasabitan natin yung kapwa natin trucking, hindi pwede mga bay na thank youhin lang natin yan kung malaki ang damage, no? Magpabayad talaga yung kapwa natin trucker kung sila naman talaga ay nasagi natin. O either kung tayo ang nasagi, ganun din ang gagawin natin. So para maiwasan natin yan, itong ald shipping na bumibiyaheng Matnog to Maginoo, no? Ito ang swak para sa atin. Kung dito naman sa light vehicle, kung nagkakarga kayo ng 30 tons below, swak din dito. Alam nyo kung bakit mga bay, na masasabi kong swak, hindi na kayo dadaan sa Lope de Vega. At yung expenses nyo doon sa Lope de Vega na mula dito sa Allen, paikot kasi ang Lope de Vega mga bay. At alam natin na ahon lusong, ahon lusong ang kalsada doon. So, kung susumahin natin, <laughs> nayungit na naman ako, susumahin natin mga bay, mula dito sa Allen, papuntang Lope de Vega, siguro magdi-diesel tayo ng mga 5,000. More or less 5,000 talaga yan mga bay. No, mula sa dito sa Allen papuntang Calbayog. So ngayon, pag sasakay tayo dito sa ald shipping, mula dito sa Matnog papuntang Maginoo, hayahay mga bay. Unang-una, hindi ka mahihirapan driver. Ikaw ang driver, hindi ka na mahihirapan. Pangalawa, secured yung biyahe natin. Alam niyo kung bakit? Dahil nandun tayo sa barkong malaki. Yun ang sinakyan nating barko ay napakalaki at mabilis ang biyahe. Mula sa Matnog papuntang Maginoo ay 5 hours lang ang biyahe at pabalik 4 hours. So, isipin nyo kung gaano kabilis ang barko. 'Di ba? Pangalawa, pangatlo, nakakaligo pa tayo. Ngayon, usapang kargahan. Kung nagkakarga kayong mabigat at pakiramdam nyo talaga ang truck nyo ay parang wala na, 50-50 doon sa mga lubak-lubak na malaki lubak. Dahil dito sa Lope de Vega mga bay, sus mio, kahit itong truck ko, bago, brand new, naawa ako dito talaga. Napakasira ang kalsada. Dito sa ald shipping, mag-book na kayo. Kasi sigurado na secured yung pangarga nyo, less maintenance, less aberya, nakakapahinga ka pa. At ang maganda, kung pupunta kayo ng Mindanao, mayroong naman silang barko doon, Padre Burgos to Surigao. Tatlong barko ang bumibiyahe doon mga bay, puro malalaki yan. So, kung kayo ay papuntang Mindanao, Padre Burgos, dito sa Maasin, Padre Burgos, unahan pala ng Maasin, papatawid ng Surigao, sos mga bay. Recommended ko sa inyo itong mga barko na to. Napakalaki. Sa barko na to, pwede kang makaikot sa loob, maka-U-turn. Yung mga wing van na yan, pwede magmaniobra sa loob. Kasi itong barko na to ay napakalaki talaga. Mula itong bumibiyahe ngayon, mula Matnog papuntang Maginoo mga bay, naglalaman ito ng nasa 80 yata, kung hindi ako magkakamali, 80 to 60. Isipin nyo yan.
Kung gaano kalaki ang barko. Unang-una, bukod sa malaki ang barko, malapad ang barko, kumpleto pa sa loob ng barko. May liguan, makakapahinga ka pa. 'Di ba? Wala kang pangamba kahit malaki ang alon. So, recommended ko sa inyo itong Ald Shipping. Kontakin nyo lang tong number na to mga bay. Dito kayo mag-i-inquire kung magkano ang pamasahe mula dito sa Matnog papuntang Maginoo o mula doon sa Padre Burgos papuntang Surigao o mula sa Ormoc papuntang Cebu. Kasi nationwide na tong barko na to mga bay, itong shipping lines na to. Napakalaki at napakarami na tong shipping lines na to. At dito, siguradong ang shipping lines na to ay may pang-unawa sa kapwa na sa mga trucker na katulad natin. Tayong mga trucker ang target dito sa shipping lines na to, na hindi na tayo mahirapan sa kapila-pila dyan sa Matnog o kahit saan man dito sa Pilipinas sa tatawid tayo, basta partidang Visayas, Mindanao, hindi na tayo mahirapan. Kasi alam niyo kung bakit? Malaki ang barko na to, kayang magkarga ng 50, 60 ka truck mga bay. So isipin nyo na lang, no? Hindi na tayo pipila sa Matnog ng matagal. So pagdating sa bayaran ng barko o magkano ba ang ticket nito, ay wala na po kong alam niyan. So basta inquire lang kayo sa number na to. Garantisado tong barko na to mga bay at napakalaki, no? Ito ay para sa mga kapwa ko trucker na bumubiyaheng Mindanao o dito sa Tacloban, Leyte, no? Lagi nating tandaan mga bay, kung hindi naman sa atin ang diesel, no? Kung sa kumpanya naman natin ang diesel, ipipresenta natin yung barko na to, itong shipping lines na to sa boss natin. Dahil alam nyo, sa Lope de Vega talaga, lagi kong sinasabi sa inyo, makikita nyo sa mga vlog ko no, na, sa nauna tong video na to kung gaano kasira, o ilagay ko dito yung video na yon kung gaano kasira talaga ang Lope de Vega. Less maintenance ka na, less aberya ka pa sa kalsada, less hindi ka na mangangamba kung mayroong problema sa truck mo o sa pangarga mo, at hindi ka na rin matatagalan kung may maaberya doon sa lugar na yon. Kasi yun ang ano doon mga bay, ang delikado. Hindi man kayo naaberya, pero pag may once sa mga kapwa tayo trucker na naaberya doon sa lugar na yon, doon mismo nasiraan sa lugar na yon dahil napakasira ang kalsada, wala ang mangyayari sa atin mga bay kahit anong gawin natin. Kundi ang pinakadabis na gagawin, tulungan talaga yung trucking na yon para maalis. Yun lang ang tanging paraan. Pero wag na nating hintayin na darating tayo sa puntong ganyan mga bay. So itong Ald Shipping, recommended ko sa inyo. Napakadabis. Kaya inquire na kayo mga bay sa number to. Bye bye!